Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Patuloy ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos upang mapahupa ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Reaksyon ito ng palasyo sa pagbilis ng inflation sa six point one percent noong Setyembre mula sa five point three percent noong Agosto. Ayon kay Communications Secretary Cheloy Garafil, tuloy-tuloy ang pagprotekta ng administrasyon sa interes ng mga mamamayan at pagtulong sa mga nangangailangan. Tinitiyak anya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ng gabinete na mapapagaan ang gastusin sa transportasyon. Nagsasagawa rin ang gobyerno ng pangmatagalang pamumuhunan sa irigasyon at makabagong pagsasaka. Ilan pa sa mga hakbang na ginagawa ng gobyerno ang food stamp program, fuel subsidy at pagtulong sa mga magsasaka. Dagdag pa ni Garafil, inaasahan din ang pagbaba ng presyo ng bigas ngayong panahon na ng anihan at pumapasok na sa bansa ang mga inaangkat na bigas. Ayon sa Philippine Statistics Authority, tumaas ang inflation noong Setyembre dahil sa pag-akyat ng presyo ng pagkain, non-alcoholic beverage at transportasyon. Nakaapekto rin dito ang pagtaas ng presyo ng bigas. Naniniwala ang ilang lider ng Kamara na naabot na ang pinakamataas na antas ng inflation ng bansa nitong Setyembre at bababa na ito sa mga susunod na buwan. Ayon kay Committee on Agriculture and Food Chairperson Mark Enverga, inaasahang bababa ang inflation dahil sa darating na panahon ng anihan na magpapababa naman sa presyo ng mga produktong agrikultural tulad ng bigas at asukal. Malaking tulong din anya ang mga inisyatibo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para mapaunlad ang agrikultura at solusyonan ang mga problema ng sektor. Paniwala niya napapabuti ng mga reforma ng Pangulo ang kabuhayan ng mga magsasaka at napapatatag din nito ang ekonomiya. Para naman kay House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior, ginagawa ng administrasyon ang lahat para matulungan ang mga sektor na apektado ng mataas na presyo ng bilihin, kabilang na ang bigas, kuryente at krudo. Kaagapay naman anya ng Pangulo ang Kongreso sa pagpasa ng mga batas na magpapagaan sa buhay ng mga magsasaka at iba pang nasa sektor ng agrikultura. Binigyang diin ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang papel ng mga guro sa paghubog ng susunod na henerasyon. Sa kanyang talumpati sa paggunita ng National Teachers Day sa Butuan City, binigyang pugay ni Duterte ang mga guro na humuhubog sa isip ng kabataan at sa kinabukasan ng bansa. Pinuri ng Vice Presidente ang mga guro bilang mga gabay patungo sa karunungan, pag-unawa at pag-usbong ng kamalayan ng kabataan.
Anya, kinikilala sa pagdiriwang ngayong taon ang kahusayan ng mga guro sa pagtataguyod ng lipunang makabayan na kumikilala sa mahalagang papel ng mga kabataan. Hinimok rin niya ang mga guro na manatiling matatag sa pagganap sa kanilang tungkulin. Samantala, inanunsyo ni Duterte na binawasan na ng DepEd ang mga gawaing administratibo na iniaatang sa mga guro. Tiniyak din anya ng ahensya na may tatlumpung araw na pahinga ang mga guro na inilaan sa school calendar ngayong taon. Bibigyan din sila ng DepEd at G S I S ng personal accident insurance na nagkakahalaga ng isang daang libong piso para sa accidental death at dismemberment at hanggang tatlumpung libong piso kada taon sa tulong medikal sa panahon ng aksidente. Nagbigay ang Commission on Elections ng sampung milyong pisong pondo sa Philippine Coast Guard bilang tulong sa pagpapanatili ng seguridad sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, nararapat lang na tulungan ang P C G lalo't matagal na itong sumusuporta ng libre sa COMELEC. Partikular na ilalaan ng P C G ang sampung milyon sa logistics operation ng mga asset nito sa buong bansa. Tiniyak naman ni P C G Commandant Admiral Artemio Abu ang agarang aksyon ng Coast Guard sa mga lugar na magkakaroon ng problema pagdating sa transportasyon, distribusyon at pagkuha ng mga balota at pag-agapay sa election officers. Handa rin anya silang umagapay sa mga lugar na nasa ilalim ng areas of concern. Nasa tatlumpung libong P C G personnel ang nakatakdang i-deploy para sa B S K E. Samantala, kumpiyansa naman si Garcia na maayos na maipapadala ang election paraphernalia sa bansa kahit pa sa Kalayaan Islands na isa sa disputed territories. Sa balitang sports, na panalunan ng jiu-jitsu fighter na si Meggie Ochoa ang ikalawang gold medal ng Pilipinas sa nineteenth Asian Games sa Hangzhou, China. Tinalo ng Pinay ngayong araw ang kalaban niyang si Abdullah Balkis ng United Arab Emirates sa final ng Women's Under forty-eight kilogram Brazilian Jiu-Jitsu. Nasungkit ng Pilipinas ang unang ginto nito sa torneo sa pamamagitan ni E J Obiena na nangibabaw sa pole vault event. Idadagdag ito ni Ochoa sa mga gintong una niyang napanalunan sa twenty twenty-three ASEAN Jiu-Jitsu Championships, Southeast Asian Games at Asian Indoor Games Gold. Pagkatapos si Ochoa, ang boksingero namang si Eumir Marcial ang makikipagbuno para sa isa pang ginto para sa bansa.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. eighty-one days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.